Bakit nga ba mahalaga na magkaroon ka ngayon ng long-term healthcare? Kasi kung sa ngayon ikaw ay nasa iyong productive years, possible 21 to 60 years old, kasalukuyan kang nagtatrabaho, malakas, di gaano nagkakasakit, kadalasan binibigyan ka ng HMO ng iyong company dahil pinakikinabangan ka. Kaya dapat lang din na gamitin mo ito kung sakaling magkasakit ka. Ang tanong, madalas mo ba itong nagagamit? At kung hindi mo man nagamit, sasabihin mo ba, sayang, hindi ako nagkasakit? Kung self-employed ka naman at wala kang HMO, pwede ka namang bumili. Kaya lang nga, ganun din. <laughs> Kung hindi ka nagkasakit sa loob ng isang taon, sayang din ito at bibili ka na uli para sa susunod na taon. Ang masakit lang, lahat po tayo ay darating sa ating retirement years. Yan yung 61 na and beyond. Isa-isa nang magpapasukan at ang iba't ibang sakit natin. Marami ka na ring maintenance na gamot. May regular na check-up ka na rin sa doktor. Possible madalas ka na ring naho-hospital. Siyempre wala ka ng HMO dahil retiro ka na. Gustuhin mo mang bumili, hindi na pwede. Dahil hanggang 60 years old lang ang age limit. At marami ka na ring sakit, possible hindi ka na rin ma-approve. Napakasimple lang intindihin bakit kailangan natin ng long-term healthcare. Habang malakas ka, mag-ipon ka na ngayon sa pagkakasakit mo dahil sigurado namang darating ang panahon na yon. Kung ngayon maarte ka dahil meron kang HMO, sanay ka sa private hospitals, sa malamig at malaking kwarto na laging feeling mo nasa staycation ka, isipin mo na lang paano kaya sa pagtanda mo. At saka aasa ka sa gobyerno? I'm not against government hospitals, magagaling yan. Pero kung nasanay ka na pagdating mo, ikaw ang inuuna, sanay ka kayang pumila ng ilang araw para ma-accommodate ka? KnowMoreAboutLongtermHealthcare. Everyone must have. Message ka lang for more information.